Okay na.
Sige na. Okay.
Salamat, Kuya Jun.
Sige, thank you. Thank you.
Kung ako yung tatanungin mga farmers, anong klase ng kape ang dapat nating itanim? Mga ka-farmers, kinakailangan nyo apat na variety ating itanim. Kumbaga, kung nakatanim yan sa ating farm, kumbaga may sumablay man isa, meron pa tayong tatlo na maraming bunga mga farmers. Di ba mga farmers? Kung ang kape naman natin mga farmers ay mumurahin, kumbaga klase ng robusta, mababa, ating dagdagan. Kung mas marami tayong na-harvest na robusta kasi sa mamahalin, is a tie mga farmers. Kumbaga, mas marami tayong na-harvest, mas malaking kita, di ba? Kung yung mamahalin naman at hindi bumunga mga farmers at kakaunti, halos maliit din ang ating kita mga farmers. Di tulad ng nagtanim tayo ng robusta, Excelsa, Liberica at Arabica mga farmers. Tulad nito mga farmers, oh, hindi natin inaasahan na mga ka-farmers na ang babata nito mga farmers, pero kung magbunga, ang dami. Kumbaga, hanggat maganda siya magbigay ng bunga mga farmers, ating linisan, panatilihin natin malinis yung ating farm, tapos sabayan na natin ang pruning tulad nitong ating Excelsa. Kumbaga, pwede na natin siyang i-pruning kahit bata. Dahil yung pinagbungahan, tulad nito mga farmers, inalisan natin ng bunga, diyan pa rin siya mamumulaklak. Hindi tulad ng robusta, pag ating naalisan mga farmers, hindi na siya magbubulaklak doon at magbubunga mga farmers. At lilibutin pa natin mga farmers yung ating i-harvest para makarami tayo.
Staring at my thoughts floating Up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Produkto.
Marami na tayong pantanim.
Oo.
Galing kay Boss Henry.
Ayan. <laughs> Subscriber ko mga ka-farmers.
<laughs>
Si Jun. Jun Jun Aquino.
Aquino.
Yan, magsisimula siya magtanim ng kape. Kumbaga ito yung bilang simula niya mga farmers kung paano tayo nagtatanim. At nakita rin niya mga farmers yung ating kapihan at nalibot.
Napakalawak.
Ah.
Nawawala kami.
<laughs> Kumbaga sa video lang niya nakikita malimit na akala natin ganun-ganun lang.
<laughs>
Pero hindi pa namin nalibot mga farmers yung buong area. Mga farmers, si Kuya Jun Aquino magtatanim ng kape. Ah, ah, ayan.
Marami kaming nakuha dito. Ilan daan to? <laughs>
Ayan si Kuya Jun. Kumbaga, yung panonood niya mga farmers at nasubaybayan niya, ito na siya ngayon.
Pinuntahan ko na dito.
At nakita niya yung kung paano tayo nagkakape, kung paano yung mga diskarte natin para magpalawak ng farm. Ayan. Kaya abangan niyo itong video ni ka-farmers natin, si Kuya Jun Aquino mga farmers.
Ito. Uh, marami kayong makukuhang pananim dito. Kung pupunta lang kayo dito.
Uh, dito sa, ayan, halos konti pa nga nakuha niya mga farmers.
Magsasawa kayo. Yan.
Oh.
Yan.
Pagbalik niya mga farmers at pupunuin niya yung kanyang
Mga dala.
Ha?
farm. Kuya Jun, ilan yung farm nyo?
Mga
Uh, two hectares.
Sa isang area lang yon o baka meron pa tayong lupa?
Uh, wala pa.
Ah,
<laughs> Naghahanap pa.
oh, di ba Kuya Jun, bibili kayo ng farm, baka
<laughs> ah. Ah. Ah, baka may pinagbibili kayong mura-mura lang.
ayan.
Tatamnan ko ng kape.
Ayan.
Ah.
Kaya mga farmers, napakahalaga ng kape sa mga magsisimula.
Ah.
Ayan. Tulad niyan mga farmers, sa simpleng paraan natin, meron tayong panimula.
Yan.
Kumbaga kanyang ipupunla to mga farmers mo. Habang nag-aaraw mga farmers, ipaplastic niya yan. Ito yung mag-aalaga ng kanyang kape.
Tingin ka.
Ayan ay. Ayun.
ito ang ano, ako yung tagapagtanim.
Ay. Ayun. Mga ilang ano na kaya to? Libo na to. Ay, ang liliit na ito. Yung, yung malalaking puno ay. Libo na to mga farmers. Yung kanyang bilang simula. Napakalaki na ng tatakbuhin yan mga farmers.
Dami yan. Pagkalam ko dyan, masakit na yung kamay ko eh.
Oo.
Ah.
Bago pumatak ang ulan, ma pwede pa uli. Dagdagan mo yan, kulang pa yan.
Pabalikan balik, pabalik pag
Eh kaya lang kayo dyan, aalis na ata kayo.
Sa singko pa naman.
Ah, saan kayo, Kuya Jun?
Sa Canada, Toronto, Canada. Hello mga Toronto.
Ayan na. Ayun. Si Kuya Jun. At nagbakasyon lang mga farmers. Halos isang, isang buwan lang siya rito mga farmers.
Isang buwan.
Babalik na siya sa Canada. Oh, shout out sa mga taga.
Shout out sa mga taga Toronto, Canada. Sa anak ko, si Mac Gabriel Aquino.
Ayan, si Ayun. Ay baka ikaw may babatiin ka.
<laughs>
Ha?
Ah, bati na. Libreng pa shout out to.
O, shout, shout out sa mga taga probinsyang Samar.
Ayun.
Andito si Joel Boy Paulino.
<laughs> Ayun. Okay. Kuya Jun, salamat sa pagbisita mo
Sige, bye-bye.
Eh, thank you.
Maraming maraming salamat.
sa aming farm.
Yeah.
Okay.
Farmers, nagdesisyon na yung aking subscriber na si Kuya Jun. Kumbaga, hindi na natin nadala rito sa ating taniman ng durian. Kumbaga, medyo malayo. At pag ganun baguhan mga farmers, siguradong mahihirapan yung ating ka-farmers. Pero ganun pa man mga farmers, nakakuha siya ng pananim dito sa ating farm. Kung makikita lang niya yung bunga. Pero mga farmers, halos nalibot naman natin yung bawat bukana ng ating farm. Kumbaga itinuturo natin kung saan nakatanim yung ating robusta at yung excelsa. Ang hindi lang natin napakita mga farmers yung ating tinamnan ng Liberica. Pero kung dito siya naakyat mga farmers, baka <clears throat> mapagod. Kumbaga baguhan mga farmers, halos isang buwan pa lang siya dito. Kumbaga ang trabaho niya at yung bahay niya mismo sa Canada mga farmers. Kumbaga isang farmers na kahit may kaya na sa buhay, mas nanaisin niyang umuwi ng Pinas para magtanim ng kape. Ganon katindi mga farmers. Kumbaga pag ikaw ay hilig mo talaga ang farm, kahit mahirap at malayo yung pupuntahan. Kumbaga ka-farmers, ayan. Sa sana sa papakita natin mga farmers yung mga tinanim nating durian. Pero nakita naman niya yung ibang durian natin na nakatanim at yung mga durian natin namumunga. Pero hindi na natin siya inakyat dito mga farmers dahil medyo malayo. Pero tanaw naman niya mga farmers yung ating mga tanim na kape.
Yan mga farmers, ah. Ang gagawin natin mga farmers, lumibot ako. Ang dami ko na talagang pipitasin mga farmers. Kumbaga hindi ko na alam kung anong uunahin. Kumbaga sabi ng ating ka-farmers, bakit hindi raw ako manguha ng mamimitas. Yan ka-farmers, ang dami nating pipitasin ngayong araw. Ang mahirap nito mga farmers, ang dilim ng panahon, kaya hindi tayo makapamitas. Tara, punta na tayo ron mga farmers. Kumbaga sabi ko sa aking followers na ating bagong ka-farmers na si Kuya Jun, kaya mas nais ko magtanim ng kape dahil halos wala naman akong ginagastos. Kumbaga itong mga tanim ko mga farmers, halos dito ko lang kinuha. Ayan, tulad niyan mga farmers, oh. Ang daming hinog ng ating kape. Ayan. Kumbaga ang trabaho natin, puro pitas lang ngayong araw. Kaya lang mga farmers, halos madilim. Ayan ang ating durian mga farmers. Kumbaga hindi ko na siya inakyat dito dahil medyo baguhan mga farmers. Alam naman natin mga farmers, pag medyo may edad na, hindi na natin kinakailangan yung dalhin dito. Kumbaga may kakayahan naman yung ating ka-farmers na iupa. Kumbaga nagpakuha siya ng mga pananim dito sa ating farm. Kumbaga meron siyang kasama, siya yung pinagbunot niya. Kaya ang gagawin natin mga farmers, lilibutin natin para kinabukasan dahil nakarating na yung ating ka-farmers na si Kuya Jun. Tutuloy na uli natin yung pamimitas mga farmers. Ako ka-farmers, pag yung nasa ibang bansa na mga farmers, katulad ni Sir Jun na, na ating ka-farmers na doon na siya naninirahan, kumbaga citizen na siya sa Canada, bakit ninais pa niyang umuwi para magtanim ng kape? Kumbaga isang produkto. Kumbaga kung talagang hilig ng ating ka-farmers yung pagpa-farm gaya ng kape, gagawa siya ng paraan makarating lang dito sa ating farm, farmers. Na naman hindi ko siya dinala rito, ka-farmers, halos matarik. Di tulad natin mga farmers, halos sanay na, sanay na tayo rito sa ating dadaanan mga farmers. Tulad nito, pababa tayo, halos matarik to, kaya hindi na natin iakyat. Kumbaga rito sa bukana na to, dito lang siyang galingan mga farmers, pero nakita niya yung ating durian. Kumbaga siguro mga farmers, nakakuha siya ng higit sa isang daan o higit pa roon mga farmers yung kanyang pananim. Ang sabi ko nga sa kanya mga farmers, kulang pa yan. Kung magtatanim ka, dagdagan mo pa. Sa dami ng tubo sa, ng kape sa ilalim ng aking kapihan, obra niyang itanim mga farmers. At yung mga ka-farmers kung nagtatanong, mga ka-farmers, kung may binibinta akong seedling, wala ka-farmers, nagbibigay ako sa mga gustong magtanim tulad ni Sir Jun. Nag-harvest na tayo ng kape. Yan, ating hinarvest. Kumbaga, Hinto muna tayo dahil madilim ang panahon. Kumbaga magdidesisyon tayo kung bababa na tayo dahil yung daan natin baka magputik mga farmers, hindi tayo makababa. Ito mga farmers, oh, isa sa nakita ng ating ka-farmers yan. Kumbaga, ang bilis, di ba? Nakita yan yung ating durian. Yan mga farmers, dito siya nalibot. <clears throat> Kumbaga hindi lang si ka-farmers June ang napunta rito. Marami pa. Bukod sa kanya mga farmers, marami. Kumbaga pinakita natin yung simple natin pamamaraan kung paano tayo magtanim at nalalaman ng ating mga ka-farmers kung anong klase ng kape ang pwede nating itanim at nakikita rin niya itsura at yung bunga ng ating kape. Yan. Kumbaga sa lugar na to, halos ang dami ng nakapunta at nakasaksi kung anong klase ng kape ang tumutubo rito sa ating farm, mga farmers. Yan. Ang gagawin natin mga farmers, dahil madilim, baka bumaba na tayo mga farmers hanggang susunod na video mga farmers. Kaya abangan nyo uli yung mga video ko at para marami kayong matutunan kung paano magsimula ng farm, mag-farm katulad ni Sir June. Kumbaga dumayo pa siya para makakuha lang ng pananim dito sa ating farm. Farmers, ang sinasabi ko sa inyo na pangkaraniwang barako. Kumbaga makapal din to ang balat nito mga farmers, kaya lang hindi tulad ng isang klase ng barako ko. Yung halos kakaunti magbunga at malalaki. Di tulad nito mga farmers, marami siyang magbunga. Ayan, nakita nyo sa aking video. Pero iba pa rin yung Excelsa, yung pinakita ko mga farmers, ganun yung Excelsa, halos dikit-dikit. Di tulad nito mga farmers, oh, ayan. Ito yung pangkaraniwang mabibili nating seedling mga farmers. Hindi tulad ng ating pinupunla na Liberica, yun talaga yung original. Kaya masasabi talaga natin na meron talagang Liberica at merong barako. Isang uri ng barako. Ayan, mga farmers, oh. Kumbaga, yan. Yan ang malimit na tinutukoy nilang barako mga farmers. Yan. Kaya maraming nalilito sa barako mga farmers. Hindi tulad na ipinakita natin kay Sir Jun. Iyon yung tunay. Kumbaga, ito halos barako to na malimit. Yan mga farmers. At makikita nyo naman yung bunga ng ating Excelsa. Halos ang layo, di ba? Yan.
Yan mga farmers, halos madilim lang. Dahil madilim ang panahon mga farmers, yan. Ganyan itsura. Halos dikit-dikit. Di tulad ng barako. Yun mga farmers, paublong mga farmers yung bunga niya. Kaya ka-farmers, lilibot tayo para titingnan natin yung mga kape na nahihinog at nakaalis na yung ating ka-farmers na si Kuya Jun Aquino mga farmers.